Ano pong aral ang matututunan natin sa trahedya sa mag-ina sa Bulacan? Sa bawat tahanang Pilipino, ang matatag na pagsasama ng mag-asawa ang nagsisilbing haligi ng buong pamilya. Ngunit hindi maiiwasang dumarating ang mga pagsubok na sumusubok sa tibay ng kanilang relasyon. Sa kabila nito, may mga pagkakataong ang mga panlabas na salik tulad ng panghihimasok ng biyenan o kakulangan sa komunikasyon ang nagiging sanhi ng alitan. Lalong lumalala ang sitwasyon kapag hindi nabibigyang lunas ang mga problemang emosyonal at mental. Trahedya sa Santa Maria, Bulacan. Kamakailan, isang masaklap na trahedya ang naganap sa Santa Maria, Bulacan, kung saan natagpuang wala ng buhay ang isang ina at tatlo niyang anak sa loob ng kanilang tahanan. Ayon sa imbestigasyon, maaaring may kinalaman ito sa matinding problemang pampamilya o emosyonal. Isang napakalungkot na paalala ito na sa likod ng katahimikan ng mga tahanan ay maaaring may mga pamilyang dumaranas ng matinding sakit at problema. Bago po tayo magpatuloy, libre po ang mag-subscribe sa aking channel, huwag rin po kalimutang mag-like. Ang trahedyang ito ay tila isang sigaw para sa tulong, isang paalala sa atin na seryosohin ang usapin ng mental health, suporta sa loob ng pamilya, at pagtutok sa emosyonal na kalagayan ng bawat miyembro ng tahanan. Ang susi sa maayos na pagsasama. Ang matibay na relasyon ay nagsisimula sa bukas at tapat na komunikasyon. Dapat ay palaging handa ang mag-asawa na makinig, umunawa, at magpatawad. Sa halip na palalain ang hindi pagkakaunawaan, mas mainam na ito'y agad na pag-usapan at solusyonan. Kapag may respeto at pagtitiwala, mas madaling lampasan ang anumang pagsubok. Ang papel ng mga biyenan at pamilya. Hindi maikakailang may ilang magulang o biyenan na labis ang pakikialam sa buhay ng kanilang anak na may asawa na. Bagamat kadalasay mula ito sa malasakit o pag-aalala, dapat nating kilalanin na ang bagong pamilya ay may sariling desisyon at buhay na kailangang igalang. Mahalaga ang pagtatakda ng hangganan sa pagitan ng pamilya ng pinagmulan at ng sariling pamilya upang mapanatili ang katahimikan sa tahanan. Ang pag-aaway ng mag-asawa ay normal sa anumang relasyon, pero mahalaga itong mapigilan bago humantong sa marahas o mapaminsalang resulta. Narito ang ilang paraan para maresolba ang alitan ng mapayapa. Isa, kalmado at bukas na komunikasyon. Huwag magsisihan agad. Gamitin ang "I feel" kaysa "you always." Ipagpaliban ang usapan kung mainit pa ang ulo. Bumalik kapag pareho ng kalmado. Dalawa, pagkilala sa emosyon. Alamin kung ano talaga ang pinagmulan ng galit o sama ng loob, madalas hindi ito ang aktwal na isyu kundi damdamin ng pagkabigo, takot, o selos. Tatlo, respetuhin ang isa't isa. Walang pagmumura, paninigaw, o pananakit. Laging tandaan, ang respeto ay pundasyon ng isang matatag na relasyon. Apat, magtakda ng hangganan. Kapag may tensyon, pwedeng sabihin, "Kailangan ko munang huminga ng malalim bago natin ituloy to."
Kung may posibilidad ng pananakit, pansamantalang lumayo sa isa't isa. 5. Humingi ng tulong. Kung paulit-ulit na ang pag-aaway, isaalang-alang ang counseling o tulong ng isang neutral na tagapayo, pareho kayong makikinig sa kanya. Maaaring lumapit sa simbahan, local social welfare office, o family therapist. 6. Pagtanggap at pagpatawad. Hindi laging kailangang manalo sa argumento. Minsan, mas mahalagang panatilihin ang kapayapaan kaysa ipilit ang tama. Kung may bantang pisikal na pananakit, ito ay hindi na simpleng away, ito ay domestic violence. Sa ganitong kaso, mahalagang humingi agad ng tulong mula sa mga autoridad o crisis hotlines para sa kaligtasan ng bawat isa. Ang pagiging mabuting biyenan ay mahalaga upang magkaroon ng maayos na relasyon sa asawa ng iyong anak at sa buong pamilya. Narito ang ilang mga paraan upang maging mabuting biyenan. Igalang ang hangganan ng mag-asawa. Huwag makialam sa mga desisyon nila, lalo na kung hindi naman hinihingan ng opinyon. Hayaan silang matutong harapin ang kanilang sariling buhay. Huwag ikumpara. Iwasan ang paghahambing sa kanila, lalo na sa manugang, sa iba o sa sariling anak. Tanggapin sila kung sino sila. Maging bukas sa komunikasyon. Makinig ng maayos, huwag agad maghusga. Kung may concern, sabihin ito sa mahinahong paraan, hindi sa mapangmataas o mapanambat na tono. Ipakita ang suporta, hindi kontrol. Maging gabay kung kailangan, pero hindi dapat kinokontrol ang kanilang mga desisyon o pamumuhay. Bigyan ng papuri at pasasalamat. Kilalanin ang mga mabubuting ginagawa ng iyong manugang. Ang simpleng salamat ay malaking bagay. Iwasan ang chismis o paninira. Huwag pag-usapan sa iba ang personal na buhay ng mag-asawa. Magdudulot lang ito ng lamat sa relasyon. Ituring na tunay na anak. Kung ituturing mong bahagi talaga ng pamilya ang iyong manugang, mararamdaman nila ang respeto at pagmamahal mo. Magpakita ng kababaang loob. Aminin kung may pagkakamali at maging bukas din sa pagbabago. Sa huli, ang pag-aasawa ay hindi lamang batay sa pagmamahalan kundi sa pagtutulungan, respeto, at pang-unawa. Ang mga biyenan at kapamilya ay may mahalagang papel rin sa paghubog ng isang mapayapang tahanan, ngunit kailangang ito'y may tamang hangganan. At bilang isang lipunan, tungkulin din nating makinig, umalalay, at tumulong sa mga pamilyang humihingi ng tulong. Sama-sama nating itaguyod ang pamilyang may malasakit, pagkakaisa, at pagmamahalan, dahil dito nagsisimula ang tunay na kapayapaan sa ating komunidad.
Naman ngayon. Ano ba?